Kana day mao na akong panel. Unya kani bitaw kanang treasure box. Pulo na siya kay ingon ana every five five minutes imo na kanang kiling-kiling na siya. Uy, ngano matrain ta man? Kana siya thirty k na siya. Mag mao na siya trade ay. So mao na siya ang kuan, mao na siya ang box, imo na siyang kuhaon. Okay, di ma kuan to no. Mao na siya forty k, mao na free ni coins ni Poppo. Tapos mao na akong I D. Ay ay ay. Tapos kaning number two ug number three, number four, mao na siya ang C S. Maglingkod ka diha kay naa na siya bayad. So kana diha sa ubos silver na siya. Pwede ka maglingkod diha kay naay magduwa. Pareha na o naka points. Adto na punta sa imong points. And then ato na slide. Mao na siya ang kana siya no, mao na siya. Ako'y coins ron kay nagpulde. So mao na siya ang points dai. Pwede na na nimo siya ma-withdraw. Ano na na sa atihan sa atin. Uh, five hundred plus sa piso. Namatay na. Tapos ito yung ito yung profile mo kasi pangalawang account ko yan eh. Ito yung profile mo. Tapos yan, my agency. Pindutin mo yung my agency. So, yung agency ko ito, yung main ko. So, sa'yo, wala pa yung agency. So, ilagay mo tong number ko, yung one one five six one three seven four. Ana na siya. Tapos, balik tayo dito. So, yan, naglalaro yan sila. Yan. Shout out ni Neliog, ni Jenlyn, ni sa mga lahat na nandyan. Tapos, ito yung ano, nakita mo yung tatlong guhit. Pindutin mo siya. Pindot mo siya. Tapos, rewards. Diyan mo siya i-receive day after mo mag-live ng one hour. So, ako, tapos na ako nag-live. So, sa akin ng live, ang live ko, three hours, twelve per hours ako. Every per hour, twelve hours, ay twelve k yung per hour ko. So, three hours yung live ko. Tapos, na-receive ko na kasi yung ano eh. Merong tasking dito eh, yung C S bitaw na eight hundred dalawa. So, pag maglaro-laro ka, meron kang free dito na Boracay Treasure. I-receive mo siya. Free mo na coins. Ayan.
Tapos, i-post ko to sa kuan para, ano, paano mag-live? Ay, nawala na ko dito. Sige lang, mabalik na to niya. So, paano mag-live? Ito siya, day. Kay, yung live mo, isa lang. So, dito. So, nakita mo itong start live. Start mo siya. Yan, start mo siya. Diyan, makikita mo. Tapos, mag-title ka dito ng Mix Friends. Yan, Mix Friends. Meron na yan ako. Tapos, dito, i-slide mo lang siya. Tapos, makita mo siyang, makita mo ito ng make, make Friends. Pindutin mo siya. Tapos, go to live na siya. Ganyan. Ganyan yung live mo. So, one hour yung live mo. Pindot, ayun, pagtapos mo mag-live ka na. Ganon mo siya ha. Pin, one, pagkatapos ng one hour na live mo, dito tayo sa, ano, yan, reward. Pag pindot mo yung tatlong guhit, yan, reward. Kasi makikita mo yan dyan eh. May maka, ano, may makita dyan na receive sa gilid. Pag matapos mo na yung live, receive sa gilid, i-receive mo siya. Yan, i-receive. After mo mag-live, i-off mo na siya. Ganun. So ako, magpa-party ako. Kunwari, kasi three hours na tong live ko, i-party ko siya. Yan, ito ang tawag na party, party da yung, yan, yan, ito yung sinabi ko yun. Ito yung, itong yellow, yung gold, itong gold tatlo, meron yan siyang bayad. Tatawagin yan siyang C S. Kasi dyan, may eight hundred dyan. After one hour, eight hundred. To, so, ito yung mga silver. Pwede magtambay dito kasi pag may maglaro, meron din kayo. Tapos, wala na akong ano pala dito. Wala na akong... Ay, hindi ko makikita dito yung treasure bar kasi sa akin tong live. So, ganyan. Close ko yung ano ko. Ganyan lang siya, day. Okay. Tapos, balik ako doon sa panel ko. Ito yung panel ko. Yan. So, yung nakapalo ako, dito yung mukha ko. And dito yung mga sugarol. <laughs> Shout out, mga sugarol. <laughs> Terlin, oh. <laughs> Ito yung kaibigan ko from London. Ay, kawawa naman yung kamay ko. Ito si Boytes.
Ito yung mother agency namin ito, si Cherry. Itong maganda. <laughs> Puntahan natin yung panel niya. Wala tao. Tulog to. So, pag ganyan, walang tao, pwede ka dyan mag-C S. Tapos, i-friend mo siya. Ganon. Nakalagay dito, buy coins, P M eh. So, nagbibenta siya ng coins. Mura lang. Mura lang yung coins niya. So, ganyan. Easy. So, balik tayo dito sa ano ko. Balik ako dito kasi, ayan tayo. Ayan. So, kailangan i-follow mo siya para already in the room. So, ito, kunin ko to siya. <laughs> Pwede ko siya i-leave. Yung anak ko nagchat-chat. Shout out my bunso. I-leave ko siya kasi di ko naman siya member. Upo ko, upo, upo ako dyan. Ayan. So, yung account ko is, ito yung main ko, pangalawa account ko. Tapos yan sila, naglalaro yan sila. Alright, bye!